Ng libo-libong problema, pero ang lahat ng mga yan ay mawawala kapag nagkaroon ka ng isang problema. Ang problema sa kalusugan, lahat ng problema mo sa pera, sa pag-ibig, sa trabaho, sa pamilya, lahat ng yan ay lumiliit dahil wala ka ng ibang gusto kundi maging malusog at bumangon sa iyong pagkakahimlay. Ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan ay hindi lang basta kayamanan, kundi ito rin ay kakayahan para magawa mo ang lahat. Ito ang kakayahan na gumising ng umaga, makahinga ng di nahihirapan, makangiti at makalakad kahit saan mo gusto pumunta. Pero marami sa atin ang sinasawalang bahala, ang kalusugan di natin binibigyan ng halaga hanggang sa ito ay mawala. Kapag ang kalusugan na ang nakompromiso, lahat ng bagay ay nagiging mahirap, yung pangarap ay natitigil, ang pagiging masaya ay nagiging mahirap, at ang buhay ay nawawala ng kulay at sigla. Kaya ang pag-aalaga sa sarili ay dapat wag isawalang bahala dahil ito ang regalo mo sa iyong sarili sa hinaharap. Alagaan mo ang iyong sarili dahil walang ibang gagawa niyan kundi ikaw.